Hello mga mom and sir! Welcome po kayo sa aking channel, ang Mam Fler's Channel. For today's video, syempre po mga kalingap, gusto ko muna kayong kumustahin dahil one week po tayong hindi nakapag-reaksyon, no? Hindi tayo nakapag-reaction video sa mga iba't ibang mga issues, mga iba't ibang mga topic tungkol dito sa ating kalingap o maging sa ka-business, no? But anyway, <laughs> akala ko ay tahimik na at wala nang issue sa kalingap kapag nag-reaction, pagkabalik ko, no, sa pag-reaction. Pero uh, meron pa rin, ano? So, meron na naman. Ito nga ay tungkol doon sa pagitan ni na Founder Ann, ang founder ng RaGel, at saka ng isa sa mga K-boys, si Gilumags T V. Uh, napanood ko lang sa mga kasama ko reactor, kay Sangkay, kay uh, Kuya Potpot, maging si Bopil, no, nag-reaction sila. Kaya uh, tinignan ko, pinanood ko yung, yung pinag-ugatan ng kanilang uh, pagbabalitaktakan, ano. So napanood ko ngayon sa video ni Pure Help. And uh, nakapag-comment pala doon si Gilumags, no? Ayan po, makikita nyo sa inyong screen ang naging ano niya, komento niya, no? Walang balasa tol, uh, bigyan mo ng pamasahe, no? Hindi ko alam kung ano yung ibig niya sabihin o kung ano yung gusto niyang tukuyin doon sa walang balasa tol. Pero yung uh, sigurado ako na uh, nakapagpa uh, init, no, ng ulo ni Founder Ann ay yung bigyan mo ng pamasahe, no? And um, siguro uh, masasabi natin medyo nakaka-offend ngayon. Nakakadamdam kasi parang hindi naman sila pumunta doon, no, yung mga supporters ng RaGel, hindi sila pumunta doon para manghingi, 'di ba? Actually, uh, nagsusuporta sila doon sa Kalingap, especially nga sa RaGel. So, um, nakakadamdam, nakaka-offend. But, uh, ang, ang sa akin lang, kay Founder Ann, kung halimbawa ako yun, oo, magdaramdam ako, medyo magagalit ako. Kaya lang sana, uh, iwas mura na lang sana, no? Pwede naman natin sabihin na halimbawa, uh, Gilumags T V, bakit naman ganyan ang pagtingin mo sa aming mga RaGel, no? Supporters. Hindi naman kami pumunta rito para manghingi. Pumunta kami dito para suportahan si Angelica dahil gagraduate na si Angelica eh, di ba? By the way, congratulations kay Angelica.
And uh, yun na nga, gusto nilang maipakita, maipadama ang pagmamahal sa RaGel, lalo na nga kay Angelica. So, kaya lang, syempre, hindi naman natin, ano, you know, maaaring uminit na rin yung ulo ni Founder Ann, kasi syempre, pagod, mainit, di ba? Tapos ganito pa yung makikita o mababasang comment. Kaya siguro ganun, ano. So, sa parte naman ni Gilumags, uh, ang paliwanag niya, wala naman daw siyang masamang ibig sabihin doon sa kanyang komento. Ang gusto niyang palabasin doon is, uh, dahil nakita niyang uh, binibidyohan ni Starax, eh, kaya pinabibigay niya ng pamasahe kasi pagka blinag mo ang isang, oh, isang subject, may ano eh, siguro gano'n ang kalakaran sa kanila, binibigyan nila. And uh, sabi niya, hindi nga raw niya kilala yung mga taong nandun, kaya pinabibigay niya. Ang sa akin lang ano, uh, tama si Sangkay na no, nung sinabi niya na hindi ba nakikilala ni Gilumags si uh, Founder Ann? Di ba kasi founder din siya ng ano nun eh, ng Edre nun eh. Eh alam naman natin na si Gilumags ay um, sabihin natin isa sa mga nakatulong sa paglaki ng kanyang subscribers o nakatulong sa kanyang channel ay ang mga supporters ng Edre noon, ano? Kung saan uh, isa rin sa mga nangungunang nagsusupport doon ay si Founder Ann. So, hindi niya ba yun makikilala? Pero nung nireview ko yung uh, vlog na yun o video na yun ni Pure Health, kasi kung na-miss, kung hindi nasimula ni Gilumags yung uh, video ni Pure Health, maaaring hindi niya talaga makikilala si Founder Ann. Kasi nung parang sa mga maraming kuha doon ano, na hindi talaga makikita si Founder Ann. Actually, uh, parang sa umpisa lang eh, makikita dun si Founder Ann, tapos hindi pa talaga buo at hindi pa close up, no? Ah, uh, pwedeng totoo rin yung sinasabi ni Gilumags na hindi niya nakikilala yung mga tao dun. Pero yung sinasabi niyang bigyan mo ng pamasahe, parang ewan ko lang, no, kung ano, kung biro lang yun or what. Isa pa, isa pang gusto kong bigyan ng komento kay Gilumags, eh yung naging sagot niya doon sa live ni Founder Ann, kung saan nga nag, uh, nagsasalita na ng mga maanghang na salita si Founder Ann. Actually, ayoko nang i-play pa tong pareho nilang video kasi uh, actually, alam ko naman na kung gusto niyo na lang pong panoorin, punta po kayo sa channel ni Founder Ann at saka doon sa channel ni Gilo, ni Gilumags. Kasi nagmumurahan sila eh, no? So sabi ni, nagpapalitan sila ng mura. Um, or nagpalitan pala, no? Correct me. Uh, correction pala. Uh, nagpapalit, nagpalitan sila ng mura. So sabi ni Gilumags, uh, hindi raw kalingap ang mga nagmumura. Or kung naging kalingap man daw yan, eh huli na or parang late na. Pero Natatawa ko sa kanya, nagmura rin siya. At mas malulutong pa yung binitawan niyang mura <laughs> kaysa kay Founder Ann. To think na lalaki siya, no? Eh, akala ko ba nagpapayo ka, sabi mo kapag ka <laughs> kalingap hindi nagmumura, eh ba't nagmura ka? <laughs> So sana, kung gusto mong sagutin yon, ano, yung kay Founder Ann, pwede mo naman sabihin na, ah, ano, kung, kung nagkamali man ako, ah, pasensya na, di ba? Wala akong masamang ibig sabihin. Pwede mo namang ipaliwanag yung sarili mo. Pwede ka, ma- ka naman magdepensa nang hindi na kinakailangan pang magbitaw ng mga mura. Kasi nakakahiya na kila Kuya Val, kay Kalingap Rab. Ah, hindi naman ganyan yung ah, parang panuntunan o mga rules na ibinababa ni Kalingap Rab at saka ni Kuya Val. Nakakahiya na lang issue, kabi-kabilang issue, issue, issue. At nababash na nga, no? Nababash na nga si Kalingap Rab. May bago, may bago na namang nambabash sa kanya. May bago na namang mga kumakalaban sa Kalingap. Siguro mas maganda kung doon tayo uh, magtuon kaysa yung Kalingap sa kapwa Kalingap ang nag-aaway o nagbabangayan. No? Although yan, yung mga issue na yan, eh talagang kumbaga uh, pepiyesta ang mga reactors. Pero sa isang banda, uh, ako bilang reactor, sa totoo lang, hindi naman, uh, hindi naman sa pagpapaka-plastic, pero hindi, hindi na nakakatuwa, di ba? Hindi na nakakatuwa kasi parang ang tingin nila, ang gulo-gulo ng Kalingap. Samantalang hindi naman magulo ang Kalingap, di ba? Ang saya ng Kalingap. Yung may mga bagay-bagay lang na sana yung mga maliliit na bagay, um, maiiwasan yan lumaki, no? Kung uh, hindi dinadaan sa mga init ng ulo, di ba? Or mag, pwede naman kayo, magkakakilala naman kayo, pwede naman kayo mag, mag-chat eh, di ba? Mag-chat uh, at sabihin ninyo na yung naging problema nyo sa isa't isa, no? So, yun lang naman po yung opinion ko. Anyway, uh, kayo po ang bahala kung talagang meron kayong gustong uh, ipaglaban sa isa't isa. Pero sana, ang lagi lang po natin titignan ay yung si, ang ating founder, si Kuya Val Santos Matubang, at saka syempre si Kalingap Rab. And uh, yun lang po, uh, mga Kalingap, hanggang dito na lang po muna ang ating kwentuhan.
Ang paglingap nyo sa mahihirap, ang pagtulong nyo ay inspirasyon sa lahat ng henerasyon.
And mag-ingat po tayong lahat and God bless.